Hello guys! Good morning! Maayong buntag. Hello, kumusta kayong lahat? <laughs> Ako pala, nakaano ako ngayon, nakabihis ako kasi bababa ako, bibili ako ng itlog tsaka sugar. Naubusan kami ng supply ng egg. Tapos, ayun. Today is, ano pala, today is Thursday. So, papasok sana ako, sasama sana ako kay Mister, kaso parang naano ako, parang sumakit yung tiyan ko, tas medyo, ano, tumitigas. Di ko alam kung ano to, anong reason. Tapos, ano din, tapos, ano, di ko alam kung anong reason. Siguro ano to, ewan ko kasi baka yung kinain ko kasi kagabi is sabaw na, ano, sabaw na karne na may halong papaya. Pero ano siya guys, hinog siya na papaya. Tas ginugol ko siya. Ginugol ko kung pwede ba yung papaya sa buntis. May nabasa ako doon is pwede naman daw yung papaya basta hinog lang siya. Wag lang daw po yung ano, yung hilaw, kasi pag hilaw kasi makakaano daw yun, parang ano siya, parang mag ano pa siya, mag-bleeding or mag ano yung matres mo daw, yung, ewan, basta meron doon, ilagay ko dito yung ano, yung sinasabi doon sa Google, ilalagay ko dito sa ano, sa baba. Tapos yun, pero iniisip ko, hinog naman yung kinakain ko kagabi na papaya. Tapos madami kasi akong, medyo madami din ako nakain na papaya. Tsaka sabaw. Yung sabaw na ano, marami akong ininom na sabaw. Ngayon kasing, <clears throat> excuse me, ngayon kasing buntis ko, parang gusto kong kumain ng, ay, yung parang gusto kong may sabaw na lang lagi yung ano, ulam ko. Kaya lagi ko yung sinasabi kay Mister na <clears throat> sabaw, sabaw, <laughs> yun. So, nagluto kami kagabi. Yun, sinabaw niya yung ribs na baboy. Ayun, kasi meron kaming papaya dito na nahinog na siya. Kaya, yung husband ko kasi, kahit ano lang ihalo niya sa ano, sabaw, basta meron makain. Ayun, yung hinog na papaya is hinalo niya doon sa sabaw na ano, pork ribs. Wala na din kasi kaming gulay dito sa ref. Kaya, ayun, hinalo niya doon sa sabaw. Okay naman siya, kaso lang, di lang siguro, ano, madami.
Kasi nabasa ko nga doon sa Google is okay lang hinog, basta wag lang yung hilaw. So, kaya siguro ano, kanina madaling araw na hindi ako nakatulog, nagising ako, nag-CR ako. Kasi lagi naman ako nagigising kada madaling araw kasi ihi ka ng ihi. So, ayun, pagkaihi ko is hindi na ako nakatulog ulit mga around 3 at 2 o'clock hata yun siya. Kasi parang nanigas yung tiyan ko na hindi ko alam or natural lang yun. Meron din ako nabasa sa mga group ng mga mamis na mga buntis, usapang buntis is minsan din naman daw is maninigas yung tiyan mo is natural lang daw. Ewan ko lang. <laughs> Hindi ako sumama kay mister sa office kasi magpahinga muna ako. Advice din ng doktor kasi ng OB ko na kailangan mag-rest daw ako. Tapos, ano, sinabi ko naman kay OB ko na nagtatrabaho pa rin ako pero hindi mahirap na trabaho, yung as in ano lang, kasi wala kasi akong, ay nasanay ako sa may gawa-gawain ba. Tapos, ayun, di naman mahirap yung trabaho ko, hindi naman mabigat. Kasi nandyan naman si Mr. Alalay ko. Ayun, nakaupo naman din ako sa office. So, sabi ni OB ko is, okay lang naman mag-work, basta hindi lang masyadong yung ano ba, magbuhat ng mabigat, tas hindi lang masyadong magpa-stress. Ayun, di naman din masilan yung pagbubuntis ko. Yung ano lang, yung mga pagkain. Nung unang trimester ko is sobrang maselan. So, ayun guys, <laughs> dami akong kwento, di ba? <laughs> So, ayun, nalabas pala ako, magbibili ako ng ano, kaunting gulay, kung may mabiling gulay, kung mura sa grocery, tsaka bibili na ako ng itlog, tsaka sugar. So, ayun. See you later na lang guys, kasi hindi ako makapag-video dun sa grocery kasi mahihiya ako. <laughs> Mahihiya ako mag-video-video doon sa grocery kasi syempre hindi naman tayo ano. <laughs> Yun lang. Basta guys, see you later. Ito lang outfit ko guys. Actually, ano to siya, sleeveless to siya. Kaso ayoko kasi masyadong open kasi yung pagka-sleeveless niya. Makikita ko yung kulimlim sa ano ko. <laughs> Underarm. So, ayun, nag-ano ako ng damit sa pangilalim para hindi makita yung sa likod. Hindi ako naligo guys kasi ano, natamad ako. Ayan lang. Ganito lang siya. Nakakatamad kasi pag ano, pag Buntis. <laughs> Parang ayaw mo maligo araw-araw. Pero pag pupunta ako sa office, naliligo.
Ito pala yung nabili ko, guys. Yung sadya ko is egg lang sana bilhin ko, tsaka sugar, brown sugar, tsaka white. Nagsabay na lang ako ng vegetable kasi sa Sunday pa kami makapamalengke, wala na kaming malutong gulay bukas. Tsaka butter, Yakult, tsaka oyster. Ayan lang, ito lang nabili ko. Ang nabayad ko nito is 460. At ayan lang, konti lang nabili ko kasi yun nga, nanghihina nga ako dun sa ano, lakad-lakad. Tsaka bumili pala ako ng Burger King na ano, nuggets. No. 4 na piraso. Ulamin ko ngayon kasi parang gusto kong kumain ng chicken nuggets. Ayan, eat na ako ng lunch, guys. Tapos, ito yung ulam ko, nuggets. 4 na piraso. Tsaka, may gulay din ako dito. Ayan, ano to siya, repolyo, tsaka karne. Nagpainit rin ako ng ano, sabaw. Yung sabaw namin kagabi. Sabaw lang inumin ko. Hindi ko kainin yung papaya. <laughs> Para may sabaw din ako. Ayun, ito yung sauce ng nuggets. Nanghina talaga ako doon sa grocery. Napagod ako. Ewan ko sa kalakad. Tapos, sumakit yung tiyan ko. Parang, hindi ko alam. Parang natatae ako o yung tiyan ko talaga. Kaya, umuwi na lang ako. Buti nakabili na ako ng ano. Mag-ikot-ikot pa sana ako. Tingin-tingin lang kahit walang pera. Kaso, bigla namang sumakit yung tiyan ko. Ewan ko ba ano nangyari. Or baka nagutom siguro. Alas 12 na pala eh. Ayan guys, kain tayo. Ayan. Pinainit ko yung sabaw namin kagabi. Para may sabaw ako. Ayan. Alas 12 na pala media. Alas 12:30 na pala. Kaya siguro nahina ako doon kasi nagutom na siguro ako. Nagalit na yung anak ko sa tiyan. Nagutom na ako. Di ba ako kumain? Naggala-gala ko pa dyan. <laughs> Ayun. Binilisan ko na lang.
Kain tayo, guys. Ano lang tong nuggets na to? 4 na peraso. 97. Yan. Meron din 6 pieces. Pag 6 pieces, nasa 170 ata. Ayun, nagutom siguro yung anak ko kasi medyo okay na yung tiyan ko nang kumain ako. Mr. Paminta. Tapos ilagay na yung tomato paste. Ini-estimate ko lang yung dami ng tomato paste. Ayan, bahala na yan. Damihan natin konti. Pan ko siya ng mga 5 moments. Tapos, water. 1 cup lang to na water. Ay, ano, dagdagan ko siguro.
2 cups. 2 cups ko na kasi marami yung ano ko, gulay. Ayan. Tapos, pakuluin lang natin to ng 5 minuto. Tapos, ilagay na yung gulay. Kumulo na siya, ilagay natin yung gulay. Ang daming gulay nilagay ko kasi sabihin na naman ng kasama ko na walang gulay. Lagyan ko ng Magic Sarap. Ayan, wala kasi akong ano, yung tawag na, wala akong Knorr cubes. So, ito na lang powder ang lagay ko. Ayan. Takpan ko siya ulit, tapos hinaan ko lang siya. Yung heat niya, hinaan ko lang siya. Kalimutan ko ilagay yung ano, tomato sauce. Ilagay ko na. Tansya-tansya lang tong tomato sauce ko. Yan, okay na siguro yan. Tansya-tansya lang. Kulang ng asin. Lagyan ko ng asin. Luto ko lang siya ng mga ano, i-time ko, set ko yung time. Mga 30 minutes. Yan. Yan, luluto ko siya ng mga 30 minutes.
Hanggang maging ano siya, malapot. Ayan, marami kasing tubig na lagay ko. Hanggang malapot na yung sabaw.
A few moments later.
Ayan. Good evening guys. Ito yung view dito sa fifth floor. Ayan, ito yung sa may swimming pool banda. Ayun yung swimming pool dyan. Oh. Andito yung swimming pool andyan. Ayan, doon yung ano. Ayan. Dito meron silang mga ano. Meron silang pa-display ng mga lights. Ayan. Dito yung sa ano to siya guys. Ito yung sa 6th floor to siya. Ano to yan. Dyan yung every Sunday mass. Tapos dyan din, meron din doon banda sa may gilid na ano, yung mga gym. Pwede ka mag-gym doon. Ewan ko kung may bayad pa, hindi ko pa nasubukan. Ayan. Ayan, may gym doon. Tapos, dito din mag, ano, misa. Every Sunday. Ayan. Ayan. Walang nag-ano ngayon. Walang nagsiswimming. Night swimming. Nalamigan siguro. Ayun, meron pa silang mga pa-lights doon. Oh. Ayan. Tapos dito yung mga Christmas tree nila. Ayan, tatlong Christmas tree. Kita pala yung SM dito. Ayan. Bali, ano to siya dito guys. Apat na building. Yan, apat na tower siya. Ayan, apat na tower. Ayan, doon yung isa. Ayan yung isa. Tapos ito yung dalawa, nagtabi sila. Tapos ito din isa. Dito kami. Dito kami na tower. Ayan. Yung mga iba, walang mga ilaw. Siguro walang nagre-rent. Ayun. Maraming walang ilaw eh. Sayang, no? Maraming mga space na ano, walang nag-rent. Tapos, ang ano kasi siguro, ang mahal din ng ano, renta dito.